Hello guys, good morning, good morning, Kuya Wilson. Buhay Canada at iba pa guys. Welcome, welcome to my page. Uh, guys, mayroong, <laughs> mayroong nag-chat sa akin kagabi. Natawa ako guys, no? Kasi sabi niya, um, gusto daw niyang pumunta dito ng Canada. Gusto niyang mag-apply dito sa Canada. Kaya lang, takot siya dahil sa mga balita, no, na mahirap ang Canada, mataas ang cost of living, uh, maliit ang sahod, mga ganong mga bagay, at saka ano ba daw ang maganda mag-retire dito, worth it bang mag-retire dito sa Canada or hindi? Napaka magandang conversation guys, no? Yung mga may, may, may laman <laughs> na pag-usapan. So kung ako ang tanongin niyo guys, no, in my in my own opinion, in my own observation dito sa Canada ngayon, ang maganda kung pumunta ka dito ng Canada ay para lang mabago yung buhay mo, no? Kung wala sa Pilipinas or kung saan ka man galing ng ng bansa nag-work na uh, yung yung buhay mo, no, yung ma-level up. Pero kung punta ka dito ng Canada ay parang yumaman, parang yumaman ay hindi ata maganda para sa akin. Kasi mataas yung cost of living, mataas yung uh, tawag nito, yung mga yung mga yung taxes, no? Malaki ang taxes. Uh, kahit anong gawin mong kayod, un, un, unless under the table siya na hindi mo ipaalam, kahit magdoble trabaho ka, kahit magnegosyo ka, mayroon pa rin siyang tax. At malaki yung tax dito sa Canada kasi nabak, nakikita naman natin yung yung benefits sa government galing sa tax, like yung yung education sa mga bata, no, libre to high school, yung yung mga facility dito sa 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 government, no, na nai-enjoy mo yung mga parks, kasama yan sa mga deduction sa tax natin, improvement yung mga parks, mayroong mga parks dito na libre na pwede kang mag-relax, mag-camping, mag-day camp, pwede gano'n. Number one talaga ay yung healthcare, no? Napaka malaking bagay. Ang sa akin lang, kung sakali magbago in like five years and ten years from now, baguhin ang sistema ng Canada, katulad na sa U S na nagbabayad na ng sarili mong life insurance, ay yun ang hindi maganda. Sa ngayon, masasabi ko maganda ang Canada, secured ka, pero hindi natin alam yung takbo ng pamumuhay, yung takbo ng mga politiko, no? Kasi mayroon nang nag-propose before Kaso hindi nanalo. <laughs> Mayroon nang nag-propose before na i-privatize ang healthcare. Yun ang matindi pag kung sakali mabago. Talagang hirap na hirap na yan kasi mahal ang insurance, no? Mahal ang insurance. So ang ang isa dito guys, sa sabi ko sa kanya, yung sa kaibigan kong nag-chat kami, kung ang purpose mo dito ay kumita lang ng pera at and then kung maka makachempo ka na, mayroon ka ng in, enough na uh, pera, pwede ka nang umuwi sa Pilipinas at mag-invest, magnegosyo dyan, which is okay naman. Pero kung pumunta ka dito ng, ng Canada, mag-migrate ka dito para lang yumaman, ay hin- napaka-imposible yan. Hindi lahat pinalad sa negosyo dito ng Canada dahil malaki ang tax. Malaki ang tax. Mayroong mga Filipinong mga uh, in, nag-invest dito, mayroon silang sariling mga business dito, nagsasucceed sila, pero matagal na sila noon dito. Siguro mga established na yung mga pangalan nila, established na yung ano, mayroon ding mga kauumpisa lang, siniswerte. Depende sa iyo. Pero yung sa akin, aking opinion, sa ngayon mahirap ang Canada. Kung ang pasok mo ay uh, mga maliit lang na entry, no? Yung mga nag nag-earn ka lang ng mga minimum wage or over minimum wage kahit konti, tapos mayroon ka mga anak, nagre-rent ka, sa umpisa talagang mahirap. Kung wala kang balak na mag-upgrade, wala kang balak mag-aral dito sa Canada para makakuha ka ng magandang trabaho, napakahirap. Na kahit mag-earn ka dito ng let's say twenty-five dollars per hour, mahirap pa rin. Kasi ang mga bahay ngayon mala, mahal na, yung mga ang cost of living mahal na. Yung child support ay hindi naman yan maasahan kasi maliit lang yan, hindi naman yan, depende yan sa income mo. Kaya sabi ko kay sabi ko kay ano sa sa friend ko, kung ang purpose mo dito sa Canada ay kumita lang ng pera and then eventually uuwi ka sa Pilipinas kung may okay na, magandang ano yan, magandang plano. Pero kung mag-migrate ka dito sa Canada at yun lang ang plano mo, magtrabaho ka ng mga mga under under skilled category, mahirapan ka talaga mag-adjust. Kailangan kang mag-aral, mag-aral, mag-aral at mag anuhin mo, habulin mo yung In demand job sa Canada, kung ano ba talaga ang malakas, malaking pasahod dito, kailangan mong habulin. Halimbawa, kung ang pasok mo dito ay ay kitchen helper or housekeeping, after ka ma-P R, kailangan mo siyang habulin. Habulin mo, mag, mag ano ka, mag uh, upgrade ka kung ano yung in demand jobs para umangat yung sahod mo. Huwag kang mananatili, huwag kang kontento na dyan kasi ikaw din ang mahirapan. Mahirap, mahirap kung manatili ka sa ganyang posisyon dahil yung mga sahod na yan ay maliit lang. So yung pangarap mo ay ano eh uh, stagnant ang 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 pag-asenso mo, hindi siya ano, hindi. I can't recommend na kailangan kang, kung bata-bata ka pa pumunta dito and you still have the chance to ano, opportunity to to go back to school and enroll some ano, mga courses na in demand dito sa Canada, that's good thing na mag-decide kang pumunta dito ng Canada. Pero kung sabihin mo na ay pagod na ako, ay tamad na ako, ay ayaw ko na, hindi siya maganda for me guys. Okay, Kuya Wilson, Buhay Canada, salamat, salamat. See you next video guys. Papunta na ako sa work. See you.